Nakikiliti ka 'pag gano'n?
Opo, kasi pinakamalakas na kiliti ko yung legs, eh.
Ah, yung legs ang pinakamalakas. So hindi ka po puwedeng makipag-love scene or make love sa tunay na buhay na hinahalikan yung legs mo kasi nakikiliti ka?
Opo. Opo. <laughs>
Ano yung pinakaano sa'yo, ano yung pinaka medyo, nagdudulot sa'yo ng sensation kapagka hinahalikan ka, on and off camera?
Alin po?
Ano ang nagdudulot sa'yong sensation on and off camera sa pagme-make love?
Siguro yung sa neck.
Sa neck.
Yes po.
Papaano hindi may mga klaseng halik kasi sa neck, hindi ba? Meron yung dampi-dampi lang, yung parang binubulungan ka lang, tapos meron yung may kasamang 'di ba may kasamang labi na, tapos meron pa yung iba, yung may mga kagat-kagat pa, tapos may iba may kasama ng alam mo yun, yung parang ano na.
Ah. Yung may kasamang dila, charot.
<laughs>
<laughs> Oh my God.
Hindi ba maano yun? Parang messy naman yun, may mga laway-laway pa.
<laughs> Siyempre po kasama yun.
Oo, pero ginawa niyo ba ni Ethan 'yan diyan sa pelikula, yung eksena ninyo?
<laughs> Alin po?
Ginawa ba sa'yo ni Ethan yung sa eksena niyo 'yan na dinidilaan ka sa leeg?
Ah, wala po. <chuckles>
Ah, hindi.